Guys, nandito kami, guys, sa playground ng art. Yan, dalawa lang kami. Lahat ng tao nagsiswimming. Kaso lang, ayaw ko muna mag-swimming kasi medyo malamig pa ang tubig. Mamaya na lang. Para at least yung oras ko ba na nauubos sa labas. Ayaw ko kasi sa loob, mainit. Ay, malamig. Sobrang lamig sa loob, guys. Yan. Nagre-reflex ang mga, wow! Nagre-reflex, guys, ang araw. Yan, nandito kami sa art again. Yalla, go, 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 go! Yan, may mga palaruan dito. Swimming pool. Magandang tanawin dito, guys. May mga views, may mga swimming pool, pero hindi naman, pwede rin kami dyan ng alaga ko. So, mas gusto ko muna ngayon, mamayang mga 10 siguro kami pupunta dun or 11 sa paliguan. Kasi ayoko nang masyadong magtagal sa loob. Hayaan ko muna yung alaga kong mapagod. Tapos mamaya na lang kami pumunta sa kuwan, sa pool. Yung alaga ko naglalarong mag-isa. Yan. Magandang playground dito. Pero at least sarili namin yung playground. <laughs> Sabi ng alaga ko, "We no need to go home, we stay here." <laughs> Sabi niya. Hindi lang niya alam din na free lang sa kanila ito. Kasi after ng Eid, parang kwan nila ito, freebies nila ito, dalawang araw, dalawang gabi. Lagi naman sila, guys, pero ang masakit lang, kagabi, gabing-gabi na ako nakauwi. Hindi pala in-invite yung mga kapatid ko kasi matagal, late na kaming pumunta, alas 10 na ba. Siyempre, kung paggaling pa sila ng trabaho, mainip yung mga yun maghintay kasi gabing-gabi na. Yan. Yan, guys, yung swimming na pwede kami dyan ng alaga ko, pero nililinis pa nila. Mamaya siguro punta kami dyan. Ang sarap kaya dyan. Yan. Marami nang nagsiswimming, pero kami mamaya pa. Kasi mainit. Malamig pa yung tubig ngayon. Mamaya-maya siguro mga 11, punta kami mag-swimming. Yan, naglilinis. Ang daming tauhan dito, guys. Hopefully in the future, maipasok ko dito ang aking anak.
Ang aking anak at ang aking pamangkin. Pasok ko dito. Dito na lang kami, guys, para kasama ko na yung mga anak ko.